So mga guys, mga dol, mao ni technique sa pamanag nokos, mga dol, nga na. Kita tag nokos, dol, nga nagpalalom lima ka dupa padung sa unom. Gablingkir ko, mga guys, mga dol, para muhunong. Gabante man gyapon, so blinker lang gyapon ta, guys, mga dol, bala gabante. Di to pasigaan kay kuwatong stidihan mudagan og mayo, blinker lang kita ingana. Nandol akong ginang gigugudol, naabot na ko sa unom ka dupa unom. So atong hangin ana murag apiki na kayo. Pero makaya pa man. So akong igukod kay makaya pa ako pang ibana-bana nga. Kaya pa sa kong hangin padung balik. O ara guys, mo na siya. Nakita nga na to. Inigpana guys, pasigaw nga suga. So dali tagtangas guys kay layo kitag balikanas babaw. Unom pa kadupa. Oh guys. Oh, so guys, nakatungan ta guys. Mo na siya guys.
Kuya.
Ah, ano.
Kapoy.
So, mo na tong unang kuha. Nukos. Mga 2 tungas kilo na siya guys. So, atong tuhogon. Amo na siya guys ha. So, dara kadua guys. Kita ko na aging kusog eh, guys. Nga dako padung sa lawom. So, gablingkir ko guys. Padung ko dito sa iyang gidaganan akong gipangita. So, ana pa, akong giwaga pangita ko asa karon. Pangita ko siya. Nakabante ko tura na sa unahan. So akong gi nagkirag palong suga. So, tuwa dito. Layo layo ra ba? So, nakita na ko siya nga action na hunong, so biblingkiran ako. Atong lulon. Na siya guys. So, mo na siya guys. Dako ka na guys. Tuhog guys. Amo guys. Ah, nata sa lima ka dupa na guys. So, dali og tunga guys kay ako hangin sad apiki-apiki na di tang palabi. So, dali tunga. Dako ra ba di? Nga, medyo tas-tas sa tag-utong ana guys kay di makatuig kung si kumana guys. Nga solo solo diver guys. Ako guys. Tunga ta guys. Dito nga. Okay. Pwede ginang kapuyan ako na guys.
Dako yun.
Na, so Nakakuha tag duha ka buok guys nga nukos.
Dako nukos.
So ang dagat na guys puting lubuga mong dito ko sa lalom na mana, mga di makadupa unom. Ah, nangilitas kimba na guys. So awa guys, duha na kabugtong ko guys. Adi ara guys. Mo na tong kuha, duha ka nukos, mga dagko kina guys, mga dol. Nga mo na pa techniques pamana sa mga nukos dol. Blingkiran gyud kung na atong makita nga musutoy. Nga nukos, blingkira para mohunong. So guys, good size kayo ang usa kay duol tunga nya ang usa mga 3 port pong usa, so nakakuha kita kilo kapin guys. So kana siya guys ha. So guys, nakoy shout out guys kini si Jar Santillar Layar nga diya sa Tangil og sa taga Barili nga si Promise Me. So kana duha akong gi-shout out kay magpa-shout out daw silang duha. Okay guys, mga dol.